Hi guys, ngayong araw samahan nyo ako. Meron nga palang presentation sila Seiichi sa school. Meron silang gagawing activity sa loob ng school nila. Maaga nga rin gumising si Mami Cherry para igayak si Seiichi. Bale, ito nakagayak na nga si Seiichi.
Shinji, morning. Morning. Antok pa eh.
Bale, ito guys, maya-maya nga lang ay umalis na rin kami ni Seiichi. eight thirty kasi ng umaga simula ng presentation nila. Kaya bang alas otso pa lang ng umaga, umalis na rin kami agad sa bahay.
Good morning. Seiichi, good morning ah. <laughs> Good morning.
Bale, ito guys, sinakay ko na nga pala si Seiichi sa Raider one fifty namin. Hinahanap ko nga pala ng kalaban to guys, stuck lang yung makina nito. Ngek. Bale, ito, nagbike na nga rin kami papunta sa school nila Seiichi. Lapit lang naman yung school nila Seiichi sa bahay namin, siguro mga five minutes to ten minutes lang yung biyahe. Kaya lang syempre medyo inagahan namin ng konti dahil magbibihis pa sila ng costume nila doon. Kaya hintayin nyo mamaya, makikita nyo yung suot ni Seiichi, nakakatuwa. Fast forward at nandito na nga kami sa school nila Seiichi. Pinarking lang namin yung bike sa bahay ng sensei nila. Malapit lang kasi yung bahay ng sensei nila dito sa school nila. At ito malapit na nga rin magsimula at nagpe-prepare na din sila dyan sa loob. Nakakatawa si Seiichi guys kasi hindi niya alam yung ginagawa nila. Dalawang araw ba naman kasi hindi nakapasok, gawa ng masama din yung panahon. Kaya itong presentation nila medyo tulala si Seiichi eh. Kainaman lang dito guys ay hindi umiyak si Seiichi. Dalasan kasi guys kapag ka may event sila sa school, laging umiiyak yan si Seiichi. Tapos laging lumalapit sa amin. Feeling ko guys kaya hindi umiyak dahil may katabing chicks eh. Tignan niya naman, tahimik, di makapagsalita ano. Di rin makapag-perform ng maayos eh. Type siguro ni Seiichi itong nakapula. Ngek. Ang kukit nga ng mga kasama ni Seiichi sa school, lahat pala yan mga kaklase niya. Tapos may kasama rin sila dyan na sanggol yung isa. Ang liit pa pero sumasali na rin sa mga activity. Nakakatawa talaga si Seiichi, tahimik lang eh. Yung tipong may activity kayo tapos hindi ka pumasok ng dalawang araw. Kaya pagdating sa activity tulala.
ございました。バイバイ。
Fast forward, natapos na nga yung activity nila tapos binigyan din sila ng presento or yung regalo. Tapos ito, lumabas na rin kami agad para makauwi na rin kami. Ang galing nga kasi yung ginamit nilang costume, pinauwi na rin sa bahay para may remembrance si Seiichi.
Dito na kami sa bahay. Nani sa gasero ball? Kutsi dayo. Ball. Ikayo.
At pagpasok nga sa bahay, pinagyayabang naman sa lola niya tsaka sa mami niya yung nakuha niyang regalo. Coloring book nga pala yung nakuha ni Seiichi na regalo. Pero tuwan-tuwa na siya kasi mahilig din siya magkulay.
Shinchan. Paaraw na si Shinchan. Shinchan. Shinchan.
Bilog na bilog ka, oh. Hmm. Tama yung mukha mo sa screen, oh. Sakop.
Fast forward nga at kumain na rin kami ni Seiichi. Inulam ko nga lang pala yung natirang beef kahapon. Hindi pa kasi kami nagalmusal nung umalis kami ni Seiichi. Saglit lang din naman yung event nila kaya hindi na kami kumain. Siguro mga fifteen minutes lang din natapos na eh. Kaya dito na lang kami sa bahay kumain pag uwi namin. Fast forward guys, dumating nga pala yung lamesa tsaka upuan na in-order namin sa Amazon. Para bago magpasko, malaki na din yung lamesa natin at marami ng space pag kumain kami ng sabay-sabay. Habang ina-unbox nga namin to, si Mami Cherry tuwan-tuwa. Tagal niya na kasi gustong bumili kami ng lamesa tsaka ng bagong upuan. Habang ginagawa nga namin tong lamesa, biglang dumating naman yung ate ko. Ngalaw nga lang pala siya ulit para makita niya si Shinji. Tapos bukas uuwi na rin siya kasi sa Monday may pasok na siya. Bale ito si mama nagluluto nga ng mga makakain ng ate ko. Hilig din kasi mag food trip tong ate ko kaya pag nandito yan sa bahay, kain lang din kami ng kain. Nagdala nga rin pala yung ate ko ng gourmet tuyo tsaka ng bangus. Hindi pa rin kasi kami nakakakain ng ganito kaya ipapatikim niya daw sa amin. Mabalik tayo dito sa ginagawa namin lamesa.
Una, oh. Tuwan-tuwa si Mami Cherry, oh. May lamesa ng malaki. Naman natin yung upuan. Ang dami niyang upuan, no? Isang parang sala. Tapos itong dalawang ganito.
Tingnan nyo naman guys, hindi naman halata na excited si Mami Cherry. Bale ito guys, at natapos na nga namin buuin. Ang ganda nga ng lamesa niya, medyo malapad. Tapos may kasama na rin dalawang silya. Tapos meron ding isang kasama na medyo mahaba. Kaya kasyang-kasya talaga kami dito kapag kumain kami. Bale ito guys, binasala na nga ng ate ko. Nag-food trip na dito sa may lamesa. Si Seiichi nakikikain din siya eh, oh. Nakikimukbang din eh, no? Sabay-sabay muna nga palang kumain yung ate ko tsaka si Saori tsaka si Seiichi. At pagkatapos nila kumain, kami naman kumain ni Mami Cherry. Bale, ito nga pala inulam namin guys, yung bangus tsaka yung tuyo. Ang una ko nga palang tinikman dyan guys, yung bangus. Smoke bangus nga pala yan kaya may pagkalasan tinapa din siya. Ang sarap niya guys kasi may taba-taba siya ng bangus. Marami din ako nakikita sa TikTok na mga ganito guys, kaya lang hindi naman ako nakaka-order. Kaya ngayon lang ako nakatikim ng mga ganito. Sabi ng ate ko, nabili niya raw yan sa Don Quijote sa may Gunma. At pagkatapos ko nga tikman yung bangus, sinunod ko naman tikman tong tuyo nila. At ang sarap nga din ng tuyo guys, hindi siya ganun kaalat. Sakto lang, ngayon lang ako nakakain ng tuyo na nakababad sa mantika, no? At fast forward nga, pagdating ng mga alas kwatro ng hapon, nag-order naman yung ate ko ng milk tea. Grabe, walang pahinga, puro kain.
Tapioca na kahapon, nagtapioca. Tapioca na naman ngayon, ano?
Puro tapioca eh.
At maya-maya nga lang lumabas yung ate ko tsaka yung mga bata. Pabili naman ng laruan to si Saori tsaka si Seiichi kaya tuwan-tuwa. Pag nandito talaga yung ate ko, nauubos talaga yung pera niya pagdating sa mga bata eh. Binubudol kasi nila yung ate ko pag nandito sa bahay.
Seiichi, abang oh.
Nakaka-pizza na naman, no?
Mga bandang alas siyete nga, nag-order naman yung ate ko ng pizza. Sinusulit na talaga ni Seiichi kasi bukas uuwi na yung tita nila.
No? Oh.
Wow!
Wow! Pizza! Wow! Mm, mite ate, oh. Wow! Oishiso! Yay!
Mapalakpak pa eh.
Mapalakpak pa.
Bale, ito guys, pagdating nga ng pizza, nagbanding muna kami dito, kumain muna kami ng sabay-sabay. Mami Cherry naman hindi pa makatayo dahil si Shinji dumedede pa. Nauna na muna kaming kumain. Pasintabi nga pala ulit dyan guys sa mga magugutom sa vlog na to. Wala akong kasalanan dyan ha, nilibre lang ako dito.
Ngek!
Fast forward, pagkatapos nga dumede ni Shinji, si Mami Cherry naman yung bumanat. Tuwan-tuwa na naman si Mami Cherry, puro food trip na naman maghapon. Ulitin mo na ngayon, next week, puro itlog na naman ang ulamin natin.
Ngek!
O paano guys, hanggang dito na lang muna. Yan eh, mata ne. Arigato gozaimasu.
Ngek, ngek, ngek.
Bye-bye!